Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito, at higit sa lahat sa mga guro ng Araling Panlipunan na inyong kasama sa paglalayag sa paglalakbay natin tungo sa isang makabuluhang pag-aaral sa Grade seven Araling Panlipunan pito, ang Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Ngayon naman dumako tayo sa ikalawang linggo. Ang ikalawang linggo ay tumutukoy sa heograpiya ng Timog Silangang Asya, partikular sa mga likas na yaman na taglay ng rehiyon, at tungo sa likas kayang pag-unlad. Tara na at bagtasin natin ang nasabing aralin. Naaral niyo na ang iba't ibang lokasyon ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ngayon naman tunguhin natin kung paano natin sila bibigyan ng pagkilala sa taglay nitong yaman. Mababatid natin na ang pagtukoy ng likas na yaman ay pagtukoy kung saan ito nanggagaling. At ito na nga ang ating tinutukoy. Ang likas na yaman ay higit kailanman nakaugat at nakabatay sa kalikasang kinamumulatan ng isang lugar. At nanggagaling ang likas na yaman sa kalikasang taglay ng isang bansa. Maaaring makapanatili ito kahit walang pagkilos ng tao. Nangyari at mayroon na ito, meron mang tao o wala. Paano nga ba inuuri ang likas na yaman? May iba't ibang elemento ang likas na yaman na matatagpuan natin sa, sa ating daigdig. Isa na rito ang sinag ng araw, ang mga lupa, tubig, hangin, maging mga mineral ay likas na yaman din. At higit sa lahat, ang mga halamang nakatanim. Ngunit, ano pa ang iba't iba pang pag-uuri sa likas na yaman? Mayroon tayong tinatawag na biotic, o ito yung mga likas na yamang nagmumula sa mga buhay o organikong material. Tulad ng hayop, mga kagubatan at puno sa kagubatan, at maging ang mga mineral o mga fossil fuels ay kabilang dito. Abiotic naman kapag hindi o hindi buhay yung isang material. Bukod pa ron, makikita natin ang mga likas na yaman ay may tinatawag ding renewable resources o yamang napapalitan. Kayang palitan ang renewable resources sa isang maiksing panahon, tulad ng palay, trigo, prutas, gulay, puno sa kagubatan, halaman sa katubigan, tubig sa ilog, lawa, hangin at sinag ng araw. Non-renewable resources naman ang ating terminolohiya sa mga yamang hindi kayang palitan sa isang maikling panahon o maiksing panahon.
Yan. Halimbawa na lamang ng non-renewable resources ay carbon, langis, natural na gas. Ang iba pang mineral tulad ng mga metal na minimina ay kabilang din sa non-renewable resources. Mababatid natin ang carbon, langis, natural na gas ay pawang nakukuha at kapag sa oras na nakuha na ito, mahirap nang palitan muli. Kailangan muling maghanap sa ibang lugar kung mayroon pang mga resources o pinagkukunang yaman doon sa lugar na yon sa mga bagay o mga resources na hindi kaagad mapalitan. Ang pag-uuri din sa hayop ay isa rin sa mga pinag-aaralan natin. Isang bagay na rito ang dalawang dibisyong pandaigdig. Mahalagang matukoy natin yung pagkakamag-anak ng mga hayop. Kaya nga, mapapansin natin na may pagkakatulad ang mga hayop na oriental o makikita sa Indian Zoogeographic Region. Sa mga hayop din, may pagkakatulad yung Australian Zoogeographic Region. Pag pinansin natin yung dibisyon, makikita natin yung pagkamag-anak ng mga hayop at maging ang dibisyon ng mga paghahayupan sa iba't ibang bansa. Sa Timog Silangang Asya, mababatid natin na hindi lamang mga buhay na mga gamit at mga pinagkukunang yaman ang ating tatalakayin. Tatalakayin din natin ang mga likas na yamang makikita natin na hindi naman din buhay. O yun nga yung mga abiotic din natin na tinatawag kanina. Halimbawa na lamang, makikita ang mayamang deposito o reserba ng langis sa mga bansang Brunei Darussalam, Malaysia, Vietnam, Indonesia. Alam natin na meron din ang Pilipinas nito. Kung mapapansin natin, yung Malampaya na oil natin ay meron yan sa Palawan. Maging ang ibang bansa tulad ng Myanmar, sagana rin sa langis. Mayroon din tayong reserba ng nickel, pero isa sa may pinakamalaking reserba dito ayon sa ating tala ay ang Indonesia. Meron din yan sa Pilipinas, meron din yan sa iba pang mga karatig nating bansa. Tanso, kitang-kita naman na sa Pilipinas mayroong saganang pagkukunan ng tanso. Tin o yung ginagamit panggawa ng lata, meron nito sa bansang Thailand, Myanmar, at Laos.
Bagtasin natin ang higit pang pag- pag-alabin ang ating kaalaman. Mayroon tayong nakikitang sa bansang Pilipinas na iba't iba pang natural resources na hindi nabanggit at nabatid kanina. Isa na dito ang mga pilak, coal o uling, gypsum na ginagamit pataba, sulfur o asupre, at bigas. Dagdagan pa natin, ano pa ang makikita sa bansang Pilipinas? Mayroon din tayong saganang resources sa ginto, nickel, tingga, chromium, cobalt, manganese, langis, at natural gas. Batay sa isang karanasan, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo nang kami lumipad patungo sa Dumaguete. Ito ay makikita sa Negros Oriental. Ito yung sulfur. At pag pinoint five nyo, dahil Gen Z tayo, ito yan. No? Hayaan ninyong i-play natin yung video. Makikita natin dito, umuusok siya. No? At mababatid natin na sa pag-usok na ito, hindi pwedeng madikit ang tao dyan dahil talagang chemical ito. Ito pa isa pang video na deposito ng sulfur sa isang lugar. Mapapansin din, sa aming naranasan dito, medyo may amoy talaga yung sulfur. Sabi sa ilang pag-aaral, kaya daw ang durian ay may amoy dahil meron daw itong tinataglay na sulfur content. Tunguhin naman natin ang isa pang bansa, ang bansang Singapore. Kilala ang bansang Singapore sa pag-usbong nito mula sa mga luwad o pottery. Pero ang Singapore ay kilala rin sa kanyang turismo, saganang industrialisadong mga gusali, at higit sa lahat, ang mga negosyong naitatatag at naitatayo sa mismong bansa. Pero dito sila kilala pagdating sa likas na yaman. Alinsunod sa ibinat-, ipinabatid sa ating lesson exemplar. Sumunod ay ang bansang Malaysia. Nabatid na kanina ang tin at lata ay may source din dito. Copper o tanso, iron ore na ginagamit sa mga konstruksyon, phosphate na mapataba para sa lupa, langis, natural gas, bauxite, silver o pilak. Mababatid natin yung langis at natural gas nila. Kaya may kamurahan, no? Magiging mura yung kanilang oil dahil may sarili silang source. Mura ang pamasahe. Nung nagtungo ako dyan, halos hindi mahal ang pamasahe pagdating dito sa bansang to.
Meron ding bakal at ginto na makikita sa Malaysia. Sa bansang Brunei Darussalam naman, kilala sila bilang pamoso sa pagkarami-rami ng langis at natural gas na taglay ng bansang ito. Hindi pa man tayo nakapunta sa lugar na ito, pero may mga kaibigan tayong nagpagtungo dito na nagsasabing kahit na gamitin mo ng sobra-sobrang langis, mura pa rin ang langis sa bansang ito. Ang sumunod na bansa, Indonesia. Sagana rin ang bansang ito sa langis, natural gas, tin o lata, bauxite, copper o tanso, carbon, silver o pilak, at ginto. Sagana rin sila pagdating sa diamante. No? Alam natin na ang Indonesia ang largest archipelago. Kaya naman, ano man ang mamimina sa lugar na ito, sagana sila. At yung ruby, na isang kilalang bilang precious uh, mineral. Sa bansang Timor-Leste, kitang-kita naman na sagana sila sa ginto, natural gas, manganese, at marmol. Karaniwan yung marmol ginagamit sa mga lapida, paggawa ng holen, at higit sa lahat, tiles. Ang bansang Vietnam naman ay sagana sa kape, the largest exporter of coffee sa Southeast Asia. Petrolyo, coal, ginto, bakal, tin o lata, nabatid na kanina, at zinc. Sagana rin sila sa phosphate na pataba sa lupa, kaya sagana ito pagdating sa agrikultura. Chromium, carbon, at pagtungo naman natin sa bansang Cambodia, makikita natin sagana ito sa bigas, mais, asin, at rubber, rubber plant. Nakalaunay, pag ginamit natin ito, yung katas nito ay nakabubuo ng recipe para makabuo ng goma. Sagana rin ang Cambodia sa zircon, sapphire, mga precious mineral tulad ng ruby, manganese, at phosphate, pataba sa lupa. Sa bansang Laos naman, makikita yung sagana sila sa pagkakaroon ng karbon, batong apog o limestone, gypsum, tin o lata. Makikita rin naman sa bansang Thailand naman ang pagiging sagana nito sa pagkaing dagat. One of the largest exporter natin sa seafoods, ang bansang Thailand. Mais, coconut o nyog, sugarcane, gypsum, carbon, zinc, tingga, paggawa ng tingga, gypsum, bakal. Habang sa bansang Myanmar naman, sagana sila sa langis, natural gas, kaya kinakaibigan sila ng China eh, kasi higit na kinakailangan ng China ang mga pinagkukunan ng langis na bansa tulad ng Myanmar. Sagana rin sila sa tin o lata at antimony. Antimony na ginagamit paggawa ng battery.
Tungsten, meron din silang source, tingga, carbon, at nickel. Meron din silang pinagkukunan ng pilak, marmol, at batong apog o limestone. Mer- meron silang mga sagana rin pagdating sa mga precious stones such as ruby, jade, at sapphire. Ngayon nakita na natin ang yamang taglay ng iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Tingnan naman natin ano ang implikasyon ng pangangalaga ng likas na yaman sa bansa o sa iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Bagtasin natin. Alam natin na may tatlong kapakinabangan at tatlong paraan upang higit na kalingain natin ang kalikasan. Dahil meron tayong benepisyo na nakukuha dito sa agrikultura. Meron din tayong nakukuha nito sa aspekto ng ekonomiya at aspekto ng ating pamumuhay. Unahin natin ang agrikultura. Mababatid natin ang malawak at mahabang ilog at klimang monsoon ay nakaapekto upang maging masagana ang mga lupain na meron ang Timog Silangang Asya. Mapapansin din natin, kalaunay aaralin nyo rin ito sa iba't ibang bahagi ng kasaysayan ng mundo o daigdig, na umusbong sa mga kailugan ang mga kabihasnan o mga sinaunang pamumuhay. Makikita natin sa ilog din nagsimula ang mga iba't ibang kabisera o kapital o sentro ng mga lugar. Bakit nga ba sa kabata, kapatagan at tabi ng ilog? Ang ilog ay nagsisilbing buhay. Buhay upang higit na maging mataba ang lupa sa mga kapatagan nito. Bagay na magsisilbi kalaunan bilang daan upang maging masagana ang ani ng lugar. Kaya naman nakatutulong ito upang higit na patabain at gawing produktibo ang malalawak na mga lambak. Tulad na lamang sa Ilog Mekong. Makikita nito yung mga tabing pananiman, sagana rin yan dahil nga yung sa Ilog Mekong. At sa Tonle Sap, dating sa Cambodia. Mababatid din natin na hindi lamang din sa kapatagan nagtatanim. Makikita natin may panirahan sa kapatagan at meron din namang panirahan sa paanan ng bundok, tulad naman sa Annamite sa Vietnam. May kapatagan o naninirahan sa kapatagan sa kapatagan ng Chao Phraya at maging no, sa ating bansa, sa Banaue Rice Terraces. Makikita natin na ang kahalagahan ng pag-alam nito na hindi lamang sa kapatagan nagtanim ang ating mga ninuno. Ang kagandahan dito, meron ng kaalaman ng ating mga ninuno sa Banaue Rice Terraces. Noon pa lang, ukol sa heograpiya at kalamidad. Alam ng mga katutubo na natin simula pa lang noon na ang pagtatanim sa taas ng kabundukan ay hindi madaling bahagi dahil nga pababa ito at kapag may tubig, magiging prone ito sa landslide. Kaya ang ginawa dito sa hagdan-hagdang palayan na alam naman natin ay kinilala ng ating mga katutubo pagdating sa heograpiya. Talagang nagkaroon sila ng pagbubutas upang yung tubig ay hindi maipon sa taas at patuloy na duma- dumaloy pababa upang hindi masira ang mga pananim. Kitang-kita rin naman natin yung kaalaman na ito na dating-dati pa. Hindi rin natin maitatanggi ang kapatagan ng Nueva Ecija na kinikilala bilang Rice Granary of the Philippines. Tunguhin pa natin ang iba pa. Ano pa ba ang ibang bahagi ng agrikultura? Mababatid natin din dito sa Java, Indonesia. Hindi lamang sa Pilipinas ang mga rice terraces. Ang lambak ilog ng Irrawaddy sa Myanmar, makikita naman natin yung sangasangang ilog na nagbigay sigla at sagana sa yaman o pananim na meron ng kapatagan nito. Sa usapin naman ng pinagmumulan ng pangunahing hanap buhay, napapalakas din ng agrikultura ang ekonomiya ng bansa. Hindi maikakaila na naitulong nito sa Thailand, Vietnam, Cambodia, na siyang papausbong mga, na mga ekonomiya sa ating rehiyon sa kasalukuyan. Kaya naman makikita natin, isang magandang halimbawa ay ang rubber plantation. Ang rubber plantation na nakikita sa larawan ay makikita sa atin sa bansang Malaysia. Yung katas ng rubber o rubber tree plant o rubber tree, mula dito ay bumubuo at humuhulma sa paggawa ng gulong kalaunan. Makikita natin na meron ito sa bansang Malaysia, meron din ito sa Thailand, at higit sa lahat sa Cambodia. Makikita naman natin na hindi lamang rubber tree ang source natin. Meron din paggawaan ng kahoy. At ito'y makikita natin sa Cambodia. Meron silang paggawaan ng kahoy pang konstruksyon. At meron din ito sa industriya ng timber pagdating sa Malaysia. Dagdagan pa natin ang kaalaman natin sa, sa ngayon ng ekonomiya. Makikita naman natin sa bansang Laos ay ang industriya ng handicraft. Kita natin yung pagpapalayok, no, paghahabi, at higit sa lahat yung silversmithing meron dito sa bansang ito. Sa bansang Vietnam naman yung paggawa ng tela, kaya kilala sila sa textile industry rin. Kalaunay, umusbong din sila pagdating sa usapin ng electronic o sasakyan. Kita natin sa textile and garment industry, electronic, at paggawa ng sasakyan. Yan ang naibubunga sa paglago ng ekonomiya na alam naman natin ay hindi basta-basta kung wala kang sapat na pagkukunan ng likas na yaman.
Hindi rin maipababatid na ang Indonesia ang isa sa may pinakamabilis na transformasyon ngayon sa ekonomiya. One of the largest and speed up na G D P ang bansang ito. Gayon din ang Singapore. Kilala na sila bilang industrialisado at pinaka-industrialisadong bansa sa rehiyon. Tunguhin naman natin ang aspekto ng panahanan, ang huling bahagi sa pagkilala ng pagpapahalaga sa likas na yaman. Nakabatay sa klima at heograpiya ng rehiyon. Mababatid natin dito na may kaalaman na ang ating mga ninuno sa pagbubuo ng panahanan. Halimbawa na lang yung panahanang stilt na karaniwan ay ginagamit kapag ikaw ay mangingisda. No? Kapag ang buhay ninyo ay nakatira sa dalampasigan, panahanang stilt. Gayon din ang nipa hut. Ang nipa hut ay patunay na mayroon tayong kaalaman na noon sa paano titira ang mga sinaunang kabahayan o sinaunang pamayanan. Elevated ito dahil alam natin na mayroong baha na pwedeng mangyari. Kaya ganun din ang struktura ng mga bahay kubo kapag natin, kapag iginuguhit na natin din ito. At dito na lamang magwawakas ang ating pagpapatunay. Inaasahan natin na sa inyong kaalaman, matutugunan na natin ang susunod na mga gawain tulad ng mga pag-uugnay sa ating mga naunawaan. Yun lamang at maraming salamat.